Ito na, nagsisimula na sa pangangampanya itong mga buwisit at mga animal at mga demonyong mga politikong ito. Itong si Romualdez ay ano ito. Nag-uumpisa na mangampanya itong animal na ito. Ang kapal talaga ng pagmumukha ng mga buwisit na ito. Pag sinasabi ko sa inyo, winawarningan ko kayo. Yan si Bubuyog at saka yung Romualdez na yan, dito kayo mangampanya sa Mindoro. Sisiguraduhin ko sa inyo, hindi kayo makakabalik sa Manila na hindi natabas yung mga pagmumukha ninyo. Tatanggalan ko kayo ng bunganga ng mga animal kayo para hindi na kayo makapanloko ng mga buwisit kayo. At yan pa, at pinagpaplanuhan pang i-impeach daw itong si Sara Duterte. Lumaban kayo ng patas, mga animal kayo, hindi yung ganyan. Puro kataraidoran ang ginagawa ninyo. Kaya walang nangyayari sa bansa natin. Kaya ang laging sumasapo ng kahirapan dito itong ating mga kababayan ng mga mahihirap na nga, lalo pa naghihirap na dahil sa inyong mga animal kayo. Grabe. Tingnan nyo yan. Bilyon-bilyon na ang mga kung ano, saan nanggagaling yung mga pira ninyong mga animal kayo. Siyempre, obviously, kung naman yan eh. Obvious na obvious naman na talagang galing sa pinagnakawan yung mga pira ninyo, mga animal kayo. Pero itong mga mahihirap nating kababayan na mga buwisit kayo, ayan, nandyan at nasusuka-suka na sila sa sobrang gutom. Wala nang makain dahil sa inyo mga demonyo kayo. Sige, hindi na ako magsasalita pa rito. Dito kayo pumunta sa amin sa Mindoro. Ihahanda ko na yung mga grinder dito. At pagka nangampanya ko rin, ipapagrinder ko, ako mismo ang mag-grinder sa mga bunganga ninyo para hindi na kayo makapanloko ng mga animal kayo. Pagka ginanahan ako, baka yung liig ninyo, puputulin ko na sa grinder. Mga buwisit kayo. Nakakagigil itong mga animal na ito. Ang napakarami nating mga kababayan naghihirap na mga buwisit kayo, pangangampanya na agad ang inaatupag ninyo mga animal kayo. Tarantado talaga mga buwisit na to. Anyway, parang wala na ako sa mood. At ganun pa man ay dito po sa aking mga subscribers, lalo na po yung mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po at tuloy lang po ang ating pagdarasal sa ating Panginoon na sana manawari ay mabigyan na kayo ng biyaya ng ating Panginoon at swerte sa buhay upang sa ganun ay hindi nyo na kailangan bumoto pa dito sa mga animal na ito. At basta pakaingat po kayo at manatili lamang po tayo sumampalataya sa ating Panginoon at pasasaan ba't ibibigay din sa atin yung ating minimithing swerte na yan. At huwag na rin po nating tigilan ang pagdarasal dito sa mga animal at mga demonyong mga politikong ito na magkandamatay na lang talagang lahat ito mga ito para wala na nagpapahirap sa ating mga kababayan. So maraming maraming salamat po at ito at pakinggan nyo lang po at panoorin itong videong ipi-play ko sa inyo at sabay-sabay po nating panoorin ito.
Speaker Romualdez Tambaloslos na ngayon ay umiikot na sa probinsya at nagsisimula ng mangampanya. At isuka niyo ang taong ito, si Tambaloslos. Imbes na sulbin ang problema, ang kahirapan ng taong bayan, nangangampanya na ang jutang Janina, ang mga karaban niya umiikot na sa mga probinsya.
Pa na naman ngayon ang mga pakulo ni House Speaker Martin Romualdez na ayon sa mga komento ay umiikot na sa mga probinsya at nangangampanya. Imbis na tumulong at gumawa ng solusyon sa mga nangyayari sa bansa, ay nangangampanya na daw ito, umiikot na rin ang kanyang mga tao sa pamamagitan ng Tindog Party List nila. Sa komento ng ating mga kababayan ay halatang halata ang kanyang pagpapasikat dahil kailan lang ay lumabas naman na may award siya sa PAMAS na inulan din ng batikos ng mga netizens. Pansin din nila na pinagtatakpan ang mga usapin tungkol sa Okada na tumanggap siya ng heavy luggage sa talaga namang totoo dahil nasa korte na ito na kung tutuusin ay ground na ito para mawala siya sa pwesto.
Siyempre kasabwat si Speaker Romualdez Tambaloslos na ngayon ay umiikot na sa probinsya at nagsisimula ng mangampanya. At isuka niyo ang taong ito, si Tambaloslos. Imbes na sulbin ang problema, ang kahirapan ng taong bayan, nangangampanya na ang jutang Janina, ang mga karaban niya umiikot na sa mga probinsya. Imbes na ipatawag sa Congress, sa Senate, yang si Michael Mann na sangkot sa smuggling, ang pinapatawag itong Kataroha at pa-demo-demo pa. Kundi ba ng mga hangal? Kundi hangal itong mga nasa kongresong nagpapapatol sa ganon. Napakasimple ng problema, tanggalin si Catapang, tatanggalin ni Kuting kasi incompetent na katulad niya. Well, sabi nga nila, friends with the same feather, di ba? Incompetent together. Katulad nila. And they fuck together. So anyway, mga palangga, so yan ang gusto nilang pagtakpan. Ayaw ipatawag ang issue sa agrikultura. Kaya sabi ko sa inyo, pag lumalaban tayo para sa katotohanan, ang target natin yung ulo. Ulo ng kasakiman. Ulo ng kasinungalingan. Di ba? Like yung issue kay Tambaloslos, gusto nilang patayin yung heavy luggage na worth 3 billion na ibinigay sa kanya ng Okada o ng Universal Parent Company from Japan, di ba? Yung heavy luggage, huwag yung kakalimutan niya. So si Tambaloslos, di ba, nakapatanggap pa ng award. Ano yung award niya sa FAMAS, di ba? Pang-artista ang drama. Eh, nabibili naman yung award na yan. Ano yung award ni Tambaloslos? Comment nyo dyan palangga. Oh, yung award niyang kasinungalingan, ano, role model siya ng ano, role model ng bribery. Si Tambaloslos, role model ng POGO, protector, role model ng mga koleksyon. Okay, sa Bureau of Customs, role model si Tambaloslos sa pagkamkam ng mga companies like EEI, yung construction company. 70% Niya ang ownership na ngayon based sa ating puting ahas, ang nakuha ni Tambaloslos. Saan galing ang pera? And also sa Coca-Cola bottling na sinasabi ko, gusto mong kamkamin. Saan kumukuha ang isang Speaker of the House ng pera? Definitely, hawak nila ang budget through Zaldy Co. Diba? Chair Committee sa General Appropriation. Diba? Ngayon, mga palangga, ang asawa ni Zaldy Co, si Mylene, na pinasara ang Dior at nagparty. Mahilig talaga sila dun sa Paris, pa Dior, Dior. Diba? Ano yung mga drama-drama ni Tambaloslos na papamas-pamas award? Exemplary award, chuchu-chuchu. Ano, exemplary? Tutularan yung pagiging pagtanggap niya ng, actually, barya lang yun eh, sa budget dyan sa ano, yung ating 5 trillion budget, di ba? For 2024, barya, 5 trillion yun. Yung natanggap niyang heavy luggage is 3 billion. Payat yun kung tutuusin. Di ba? Ano yung most, ano siya, exemplary award, chuchu, right? Tutularan kung paano siya magpatakbo ng POGO operation. Tutularan natin siya kung paano mag-bribe, makialam sa intra-corporate dispute between Okada, parent company, and yung sa Pilipinas. Yan ang tutularan natin. Yan ba, FAMAS? Yan ang award. Tutularan natin kung paano mambabay. Tutularan natin kung paano nila gipitin ang ibang mga kongresista. Babawasan, liliitan yung budget. Pero kay Sandro billion, kay Sandro Marcos billion yung kanyang budget. I have to make sure. Basta billion ang kanyang budget. Saan gagamitin ni Sandro? Sa mga girlalu na kunyari, palalalaki siya. Meron akong i-reveal na ginawa ni Sandro. Not right now. I have to gather. Pero hayop ang taong ito. Demon, Jejemon to si Sandro. Hindi totoo. Yung mga, well, na-interview ko siya. Alam ko plastic-plastic na naramdaman. Walang connect sa tao. Jejemon power tripper tong taong ito. So yan ang mga isyong tinututukan nyo. Hindi katarawa-katarawa. Lagtang ligwakin si Katapang. Most exemplary. Lahat na lang kaletse ang award, bibili nila. Kasi para paniwalain kayo, uy, ang galing binigyan ng award. Pero hindi nyo tinitignan yung nasa likod ng ginagawa ni Tambaloslos. Lahat sila. Yung heavy luggage na yun. Best actor of the year, sabi ni Rina. Nakakabahala talaga. Xerox copy ni Unanay, sabi ni Angela Bolivar. Exactly. Xerox copy, talagang kuhang-kuha ni Sandro ang pagiging balasubas ng kanyang ina, kasama na rin yung ama. Kasi the fact na ginagawa nila ito, pambabalasubas sa taong bayan.
Narito pa ang mga komento mula sa mga dismayadong netizen. Nabundat na ang mga satanas sa kakalaklak ng masasarap. Samantala ang taong bayan naghihintay pa rin ng 20 pesos. Kaya sana, pero mas pinili nilang isaksak sa ngalangala nila ang bilyones. Kita mo naman na puro namamaga ang mga hilatsa ng pagmumukha.
Ng mga kawatan, pati mga tiyan, parang mga butiting laot. Di nga siya kilala ng madlang people noon, kundi nagpresidente ang kamag-anakan niya. Gusto mag-run for president yan. Nako, huwag niyong iboto mga clans nila. Maawa na kayo sa mga sarili ninyo. Pamas, asbest, tambaluslos at kasabwat sa smuggling. At dakilang mandarambong campaign, pero bahog tiktik ang dating.
Ganda ng
Kung ganito itsura mo, tapos mabuti kang tao, nakaka-proud. Pero ito, sumpain. Nakakalungkot na marami ang mahina sa pakiramdam sa mga kaganapan sa gobyerno.
Duda-duda.
Talaga at kutsabahang nangyayari. Parang merong gumagawa ng senaryo, scripted. Para dun sa isang issue itutok ang focus ang atensyon, ginagawang malaking issue. At ang kutsabahan ng korupsyon talamak. Huwag tayo pumayag na busalan ng ating bibig, magsalita at sabihin ang katotohanan. Pinagloloko lang ang taong bayan sa galawan ng mga nakapulburo.
Sama
Sama-sama tayong labanan ang gobyernong kurap at smugglers. Laban Pilipinas, laban! Sadyang maraming nais na pagtakpan ang mga namumuno ngayon sa gobyerno dahil maaaring mayroon sa kanila na may kinalaman sa asuntong iyon. Kawawa at agrabyadong agrabyado ang sambayanang Pilipinas.
Pilipino.
Dinadivert nila ang mga problema kaya lumalala, palala ng palala. Parang sugat, hindi nagagamot, tinatapalan lang band-aid. Next election, nakita ninyo sino ang mga kurakot sa bansa natin. Bantayan ninyo, kayo ang magsabi ng totoo sa friends ninyo, you can change your country. Puro travel ang ginagawa, kasama ng Pangulo, nagka-award pa. Pinapabango daw pangalan kasi kakandidato sa 2028 for president. Nang umpo mga yan, BBM admin, nagkawindang-windang na lahat. Nabuhay smuggler, taas presyo, damay patayan, droga, naglabasan, self-volunteer. Look like napasukan na yata ng korupsyon ang lahat ng organisasyon sa bansang Pilipinas. Mababa lang naman ang criteria. Need lang bida-bida naman babatas na kamag-anak ng BBM. At nakakairita sa kawawang Pilipinas kung ganito na mumuno.
Ay. Design is
Very bida-bida na naman yan sa tanga, bobo at uto-utong BBM supporters at Marcos loyalists. Truth hurts. Trapo pa mo.
paano more?
Kaya mapipigilan ngayon mga ganyan. Wala na tayong magagawa. Patuloy na lulubog ang bansa at naghihirap ang mga mahirap. Dahil sa kasalukuyang gobyerno. Magkano kaya binayad niya sa PAMAS para magka-award? Ayan na naman tayo. Lokohan na naman sa mga uto-uto. Balitang balita sa Japan at US na pinapunta daw siya sa Japan at kinuha yung mga baggages na punong-puno ng award and connection with Okada.
Kumusta po ang
Ano balita kong mukhang tahimik ang mga media pa.
pinagmalaki
Ano ba ang nagawa niya bilang isang mambubutas? Marami ba siyang project na nagawa? Magkano ba ang kinita niya sa mga projects? Sabi kasi ni Mayor Magalong, 45 to 55% ay napupunta sa bulsa ng mga mandurugas ng politiko. Wala talagang kwenta mga politiko. Puro pang sariling interes ang inuuna. Akala ko ba sabi nyo maglilingkod kayo sa bayan? Dapat sa mga ganitong mga opisyal ng gobyerno, hindi na iboto sa eleksyon 2025. Ilabas mo na ang mga smugglers, hoarders at manipulators. Konsentidor at sipsip itong si Romualdez, pamilya-pamilya na lang talaga sila, di na konsensya ang mga ama. Itong admin na ito, inuugali na ang full of hypocrisy sa bagay nasa dugo na nila. Kaso alam nila, marami pang Pinoy na nauuto nila, kaya pinagpatuloy.
gigil pagmamukha.
Mukha.
Yung involved sa bagahe o sila nila Bakulaw, Budol-Budol man at Ahas. Saan mo dinala yung luggage na puno ng pera, bilyon na pera ng Okada? Bakit sa'yo binigay? Sino-sino nakipaghati sa'yo? Corrupt, shameless thief, most promising kobrador. Promise dito, promise doon, pero walang ginawa kundi kumubra dito, kobrador. Kawawang kuting ng Norte, angat na angat ang katulonggisan. Lumalabas ang kabubungitan, bagsak sa kahihiyan kung meron pang natitira. Martin Romualdez, ilabas na si Michael Mann. Ang ingay po ni Romualdez ngayon, pero tahimik pagdating kay Michael. Ano masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.